Kasi po si Lolo, wala po talaga siyang magandang higaan. Kaya nung una po, dinala natin si Lolo ng unan, at saka moskitero, at saka kumot, no? So ngayon po, meron na namang foam si Lolo. Medyo malaki talaga siya and it's so nice. Oh.
Sa araw na ito, tara samahan niyo kami kasi pupunta tayo sa bukid na kung saan nakatira si Lolo Aquino at ipapakita ko po sa inyo kung gaano nga ba ito kalayo kasi sobrang napakalayo po talaga. Ang lugar na ito na nakikita nyo, mga 1/4 lang po ito sa one whole na pinupuntahan natin. Maulan po at hindi talaga maganda ang panahon. Sa mga tao po na hindi nakakaalam, I truly have this passion. Meron po talaga akong puso para sa mga ganitong bagay, helping to the poor at sa mga taong walang-wala talaga, yung hindi nila alam kung ano yung gagawin at walang mga taong tumutulong sa kanila. I really have the desire to help people kahit di naman talaga ako ganun kayaman. The Lord honors my heart and He sent people to me also na siyang tumutulong sa akin na mabuo ang aking desire at pangarap na makatulong sa ibang tao na katulad po ni Lolo Aquino.
Oy! Agi na po! <laughs> Ayan guys, parang nalubon pa kami papatungo kay na Lolo Aquino ito, guys. Kaso lang, meron kaming dala ngayon na sako-sako blessing. Kaya napakahirap talaga dalhin dito kasi ganyan yung mangyayari, oh. Ayan, oh. Hirap.
Pagdating pa lang namin sa lugar ni Lolo Aquino ay ito na talaga agad ang nakikita namin. Si Lolo Aquino na naglalakad, bit-bit, bit-bit ang yelo. Tinanong ko si Lolo, bakit ba may dala kang yelo? At ang layo-layo ng nilalakad mo at maulan, mainit, hindi mo talaga maiintindihan ng panahon, parang nag-ambon-ambon. Sabi ni Lolo, gustong-gusto niya talagang gawin ito, lalo na kapag may mga bisitang paparating sa kanila, nangunguha talaga siya ng buko, nilalagyan niya ng yelo or sa Bisaya, ice.
Bumibili siya ng ice. Tara, puntahan natin.
Gangmay rum budai ulana.
Nang makita ko si Lolo na bitbit-bitbit itong ice or yellow, sobrang naaantig ang aking puso. Sapagkat sa panahong ito'y sobra talagang maputik ang daan. Malakas kasi ang ulan sa bukid.
Salamat kayo sa imong foam naghatag din ako na nagukol kahigdaan. Di na kayo ko bugnaw.
So in case po, kung si Lolo po ay walang mabili, walang pera, so meron po tayong konting pera po para kay Lolo. Hindi ko na lang po ito i-count kasi baka may mga hold up <laughs> i-hold up si Lolo, wag naman. Pag hindi tayo nakapunta dito, so meron po siyang makukuha. So, ayan po, Lolo, para po sa inyo yan.
Salamat. Salamat kayo sa nagkuhan hatag ini.
Thank you po and God bless you.
Salamat kayo.
Oh, God bless po.
Salamat sa kuhan, ang kwarta o kaning foam. Mga kanta. Dali riyan.
Memorize na niya, guys. Wala talaga siyang nakita.
Ya karon isa siya kanya, gupliter mo.
Oh, maplite, magbulong rami kuan lo.
Pila pa imong edad anak yo? Na anak ka?
Tulo ka tuig.
Nya di ka himamat sa mga dalan anak kay gamay pa man kakayo.
Naanad man ko.
Ha?
Naanad ko kanang kamao kong baol.
Pero nakasulay na kang nadugmo lo.
Akadaghan.
Tawa. Luya ko kaya.
Kanulungan ko rubiran kung kita.
Katong dito sa pangi basta pa.
Oh, ga kwan sa dito?
Wala ra ka nakasuka lo.
Wala siya kauban.
Wala ra.
Ito gikag mahilom.
Igo na si sakit og gamay.
Kami mang duha.
Di na wala.
Kuan man.
Sila kag tulo pa katuig siya na ingon ana niya. Na kuan na niya ning memorya na niya ning mga dalan.
Kuang.
Utang ka ng bigas.
Ah, 15 kilos.
Oh, binayaran mo naman.
Ako ko bayang.
Oh,
Tawa.
Kaya na may panahon nga wala pod.
Mao gani.
So guys, every time na pupunta kami dito sa bahay ni Lolo Aquino, kapag pumupunta po kami dito sa bahay ni Lolo Aquino, guys, nag-prepare talaga siya nitong coconut. Alam mo yung coconut na, ano bang tawag doon? Butong ba? No? Tapos si Lolo pa talaga ang umaakyat niyan sa matatayog na niyog. Lo, next time, huwag mo na yung gawin, Lo, ha? Lalo na kapag maulan, kasi sobrang maulan dito. Okay lang talaga, Lo, di ka mag-prepare. Kasi kami naman talaga yung magdadala. Ha? Ayaw na, Lo, kay mahulugan kag lubi, Lo.
Ah, sa pinansyal makabayad ko sa akong utang bugas kay utang ko bugas sa tindahan.
Marami kang inutang na bigas?
Ah, ukan 15 kilos.
Ah, 15 kilos pa lang inutang ni Lolo.
Ako kabayaran na.
Oo, mababayaran mo na yan, Lo.
Bayaran, ah.
Ayan po si Lolo Aquino, pupunta na naman po siya sa farm niya. Kahit maulan, kailangan niya talagang dalaw-dalawin yung farm niya. Kasakasama niya dito ay ang kanyang aso. Bulag po si Lolo mula pagkabata. Wala po talaga siyang kahit aninag man lang na makikita. Kumusta po, Lo, yung mga tanim mo dito, Lo?
Ah, kuan ang tanom, kuan ang <clears throat> akong mais ni kuan. Bagyo wala gamay ra kay nihimo.
Oo, nabagyo daw yung mga mais niya, guys. So ito po yung laging ginagawa ni Lolo dito, guys, para meron siyang makain. Hindi talaga siya yung namamalimos kung kani-kanino lang. Sobrang mahangin po dito ngayon, tapos minsan maulan. No, nag-aambon ang paligid, pero si Lolo Aquino ay walang ibang ginagawa kundi magtrabaho ng magtrabaho. So ayan po ang buhay ni Lolo Aquino dito, guys.
Wala nila.
Buti naman po at libre lang po yung tubig sa kanila. Libre lang tubig din nilo, no?
Oo.
Inom po ka lang, ha? Oo, ngayon pa daw siya nakatikim ng mansanas.
Sa pahinggon.
Sabi niya, pahinugin niya muna. Bakit daw, sige na matigas?
Hilaw man ya.
Oh, sabi niya, baka hilaw pa. Hindi niya alam, mansanas pala to.
Salamat kayo sa kuan, paghatag. Salamat kayo yung taon. No, sa inyong pagtabang rin ako. Ako mga kuan.
Maraming maraming salamat daw po sa inyong lahat. God bless po.